Welcome to Nice Yaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
NYGC, Nice Yaga Channel Blind Drama.
Ang NYGC Story, hatid sa inyo ng NYGC Blind Drama.
Narito na ang ating NYGC Story. Isinilang si Stephanie Joy noong 1991 sa Sipalay City. Lumaki siya kasama ang dalawang kuya, sina Dave at Emilio, sa piling ng kanyang mga magulang, sina Papang Budoy at Mamang Chuchi at ng kanyang lola si Nana Janita. Si Emilio na bulag ay nangangailangan ng patuloy na gabay at tulong ni Stephanie Joy. Isang araw, habang tinutulungan ni Stephanie Joy si Emilio sa kanilang bahay, nagtanong si Emilio, "Stephanie Joy, kailan kaya ako makakakita? Gusto ko ring makita ang ganda ng mundo." Sumagot si Stephanie Joy, "Huwag kang mag-alala, Kuya Emilio. Balang araw gagaling ka. Basta't lagi kaming nandito para alagaan ka." Simpleng buhay ang kanilang tinatamasa, puno ng pagmamahal at pagtutulungan, ngunit mayroon ding mga hamon. Si Stephanie Joy ang inaasahan ng kanyang mga magulang na makapagtapos ng pag-aaral, ngunit ang kanyang kuya na si Dave ay hindi nag-aral at naging tambay na lamang. Malaking tulong sa kanila sina Mommy Malia at Daddy Pretty, ang kanyang tiyahin at tiyuhin na laging handang tumulong at itinuturing nilang pangalawang magulang. Isang gabi, nag-uusap sina Papang Budoy at Mamang Chuchi tungkol sa kanilang kinabukasan. "Chuchi, kailangan nating gawin ang lahat para kay Emilio," sabi ni Papang Budoy. "Kailangan niya ng espesyal na pagpapagamot." "Alam ko, Budoy," sagot ni Mamang Chuchi. "Kaya naisip kong magtrabaho sa Maynila. Malaki ang kita doon at makakaipon tayo para sa pagpapagamot ni Emilio." Ngunit isang malungkot na araw, umalis ang kanilang ina, si Mamang Chuchi, patungong Maynila para magtrabaho at makapag-ipon ng pera para sa pagpapagamot ni Emilio. Ngunit isang malungkot na katotohanan ang kanilang natuklasan. Mayroon na palang ibang pamilya ang kanilang ina sa Palawan. Isang araw, habang naglalaro si Stephanie Joy sa bakuran, narinig niya ang usapan nina Nana Janita at Papang Budoy. "Budoy, alam mo ba ang tungkol kay Chuchi?" tanong ni Nana Janita. "Ano yon, Nana?" sagot ni Papang Budoy. "Meron siyang ibang pamilya sa Palawan," sabi ni Nana Janita. Hindi makapaniwala si Stephanie Joy sa kanyang narinig. Tumakbo siya papasok ng bahay at nagkulong sa kanyang silid. Isang matinding kalungkutan ang kanilang naramdaman, lalo na ang pag-aalinlangan kung mahal pa ba sila ng kanilang ina. Ang responsibilidad sa pamilya ay lalong bumagsak kay Stephanie Joy sa tulong nina Papang Budoy, Mommy Malia, at Daddy Pretty.
Sa gitna ng mga pagsubok na ito, nagdalaga si Stephanie Joy. Dahil sa kawalan ng ina at sa presensya lamang ng mga lalaki sa tahanan, ang kanyang dalawang kuya at pinsan ay naging rebelde siya. Nagkaroon siya ng maraming boyfriend at iniwan ang kanyang tahanan. Isang araw, kinausap siya ni Mommy Malia. "Stephanie Joy, alam kong mahirap ang pinagdadaanan mo pero hindi ito ang tamang paraan," sabi ni Mommy Malia. "Mahal ka namin at gusto naming makita kang magtagumpay sa buhay." Ngunit hindi nakinig si Stephanie Joy. Nang mabuntis siya sa edad na 17, sinalubong siya ng matinding pagkondena at panghuhusga. Hindi niya natapos ang kanyang pag-aaral at ang pangarap ng kanyang mga magulang ay biglang naglaho. Ngunit sa kabila ng mga panghuhusga, nagpatuloy siya sa suporta ni Papang Budoy, Nana Janita, Mommy Malia at Daddy Pretty. Pumunta siya sa kanyang ina sa Palawan. Pagkatapos nito, nag-asawa siya at nagkaroon ng dalawang anak, sina Joshua at John Lloyd. Ngunit dahil sa pagtatrabaho ng kanyang asawa sa ibang lugar, nagkaroon siya ng panibagong relasyon at nagkaanak pa siya kay Jackie. Dahil dito, naghiwalay sila ng kanyang asawa. Hindi nagtagal, nagkaanak pa siya ng kambal, sina Gabrino at Inday Badang. Ngunit sa gitna ng lahat ng kanyang pinagdaanan, nagdesisyon si Stephanie Joy na magbagong buhay. Sa ngayon, mayroon siyang bagong kasintahan na tanggap siya at ang kanyang limang anak. Ang pagbabalik ni Mamang Chuchi. Isang araw, bumalik si Mamang Chuchi sa kanilang tahanan. Umiiyak siyang lumapit kay Papang Budoy. "Budoy, patawarin mo ako," sabi ni Mamang Chuchi. "Alam kong nagkamali ako. Mahal na mahal ko pa rin kayo." Tumingin si Papang Budoy sa kanya. "Chuchi, mahirap kalimutan ang nangyari," sabi ni Papang Budoy. "Pero ina ka pa rin ng mga anak natin. Kailangan ka nila." Nag-usap silang dalawa ng masinsinan. Sa huli, nagdesisyon si Papang Budoy na tanggapin si Mamang Chuchi. Alam niyang hindi madali pero mahal niya ang kanyang asawa at alam niyang kailangan siya ng kanilang mga anak. Tinanggap din nina Stephanie Joy at ng kanyang mga kapatid si Mamang Chuchi. Kahit nasaktan sila sa kanyang ginawa, ina pa rin nila ito at mahal na mahal nila siya. Ang kwento ni Stephanie Joy ay nagpapakita ng pagiging matatag at pagiging mapagmahal sa kabila ng mga pagsubok at panghuhusga. Ito ay isang kwento ng pag-asa at pagbabago. Sa kabila ng mga paghihirap at mga pagkakamali, mahalaga ang pag-ibig ng pamilya at ang pagsuporta sa isa't isa, maging ang suporta mula sa mga taong itinuturing mong pangalawang pamilya.
Ang paggawa ng maling desisyon ay hindi hadlang sa pagbabago. Ang pagsisikap na magbago ay isang patunay ng lakas ng loob at pagnanais na magkaroon ng mas magandang buhay. Ang pagkondena ay hindi dapat maging hadlang sa pag-abot ng pangarap. Ang pagmamahal at suporta ng pamilya at mga taong nagmamahal sa iyo ay nagbibigay ng lakas upang harapin ang mga pagsubok. At higit sa lahat, ang pagpapatawad at pagtanggap ay nagpapalakas sa samahan ng pamilya.